Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Michael Katipan. Shout out kay Charlie Tipait.
Shout out kay Renz Rigor. Shout out kay Eric Francisco. Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Mga masters, baka gusto nyo mag-join sa ating membership. Magkakaroon kayo ng badge na Emperor at Sect Masters. At kung maaari lang mga masters, ay suportahan nyo ako dito sa ating membership. Sa mga gusto lang pong sumuporta ay maraming maraming salamat po. Magiging advance po kayo sa ating mga upload. Magkakaroon po kayo ng emojis. At lalong lalo na po ay magkakaroon kayo ng badge na Sect Masters at Emperor sa inyong pangalan pag nag-join po kayo. I-click nyo lang po yung join sa mga gusto lang po mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Nang hindi na makatiis si Zhu Bajie, ito ay humawak sa kamay ni Ganggang at sinabi. Tama ka, nakita mo na siya. Ang general na iyan ay ating envoy dati. Sabi ni Zhu Bajie habang natawa. Haha. Nang marinig ito ni Ganggang siya ay sobrang nagulat at sinabi. Ano? Sabi na nakita ko na talaga siya. Paano nangyari? Siya naging isang general ng Westrington. Ano ba talaga ang tunay na nangyari sa imperyo ng Westrington? Nung gabi na kayo ay aking pinapunta upang tulungan ang Elysium Gate. Sabi ni Ganggang sa pagkagulat. Nang marinig ito ni Zhu Bajie siya ay ngumiti at sinabi. Napakaganda mo talaga aking asawa. Hinawakan ang mukha ni Ganggang at sinabi. Madaming nangyari ng gabi na iyon, na kahit ako ay nagulat sa aking nasaksihan nung gabi na kami ay tumulong sa Elysium Gate. Mamaya mahal na Empress malalaman mo lahat ng nangyari. Lalo na kung makausap na natin ang bagong Emperor ng Westrington. Kaya wag ka na mag-isip pa. Sabi ni Zhu Bajie nang nakangiti habang hawak-hawak ang mukha ni Ganggang.
Nakikita ng mga tao ang ginagawa ni Zhu Bajie kay Ganggang, ang mga ito ay sobrang pagkaselos. At ang mga bulungan ay naririnig sa buong imperyo ng Westrington. Talagang bagay silang dalawa. Sa kilos ng Emperor ng North Mona ay mahal na mahal niya ang kanyang Empress. Nang marinig ni Ganggang ang mga bulungan ng mga normal na tao, ito ay hindi nagpaalata na bumulong at sinabi sa mahinang boses. Zhu Bajie, alisin mo ang pagkahawak sa aking muka. Ang lahat ng tao ay nakatingin sa atin. Nakakahiya, sabi ni Ganggang. At simple itong ngumiti sa mga tao. Nang marinig ito ni Zhu Bajie, agad-agad niyang inalis ang kanyang kamay sa mukha ni Ganggang at sinabi. Paumanhin aking mahal na asawa. Sobrang namamangha lang ako sa iyong kagandahan ngayon. Sa lahat ng babae na narito ikaw ay bukod tanging napakaganda. At syempre sa lahat ng kalalakihan dito bukod tanging ako lang ang napakagwapo. Sabi ni Zhu Bajie sa mahinang boses. Nang marinig ito ni Ganggang, siya ay napakamot ng ulo at bumulong. Tama ka naman aking emperor. Sa iyong kagwapuhan na tinataglay, ikaw ay nakakaangat sa lahat. Sabi ni Ganggang. Nang marinig ito ni Zhu Bajie, ito ay hindi sadyang napatawa ng malakas. Hahaha. Ang tawa ni Zhu Bajie ay nakapagbigay pansin sa lahat. Lahat sila ay mas lalong tumingin kila Zhu Bajie at Ganggang na nakaupo sa stage. At si Ganggang ay napahawak sa kanyang muka. Ikaw talaga Zhu Bajie. At si Zhu Bajie ay bigla din nahihiya sa kanyang tawa na napakalakas. At maya-maya, may tumunog mula sa mga tambol. At ang mga kasundaluhan ng New World ay naglalakad patungo sa harapan ng gate ng Westrington. Sa oras na ito dumating na din ang kaharian ng New World na pinamumunuan ni Yvette. Ang New World ay may dala-dalang libo-libong kasundaluhan. Labis ang pagkagulat ng mga tao na narito. Ang puting karawahe ay tumigil sa harap ng gate at binuksan ni Yvette ang pinto ng kanyang karawahe. At si General John ay tumungo upang salubungin ang New World Empress. At ito ay nagsalita. Maligayang pagdating mahal na Empress Yvette. Maaari na kayong tumuloy sa loob. Nang marinig ito ni Yvette, ito ay walang pasensya na sinarado ulit ang pinto ng kanyang karawahe. At ang isang sundalo na nagmamaneho ng karawahe ni Yvette ay dahan-dahan niya nang pinalakad ang kabayo na may dala-dalang karawahe. Sa loob, nang makapasok na sila Yvette sa loob ng imperyo ng Westrington, si General John ay mabilis na sumunod. At si General John ay dahan-dahan binuksan ang pinto ng karawahe ni Yvette. At hinawakan ang kamay ni Yvette upang ito ay alalayan. Sa dahan-dahan na pagbaba ni Yvette, ang mga tao ay lubos na nag-aabang sa kanyang. At nang makita nila ang figure ni Yvette sila ay mas lalong nagulat. Ano, kung hindi ako nagkakamali siya si Empress Yvette ng New World.
Totoo nga ang sinasabi ng mga tao sa kanila mga nasasakupan. Ang kagandahan ng kanilang Empress ay sobrang ganda na para isang fairy sa kagandahan. Sana ay ganyan din ang aking kagandahan, sabi ng mga tao. Naririnig ito ni Yvette ngunit wala itong pakialam. Masyado seryoso si Yvette sa mga oras na ito. At siya ay sanay na napinupuri ng lahat sa kanyang kagandahan. At si General John ay nagsalita at nagsabi, tama nga sila, ang inyong kagandahan Empress Yvette ay sobrang nakakamangha. Napakaganda ng inyong kutis. Hindi napigilan ni General John na magsabi ng ganito mga bagay. Dahil sa sobra nitong pagkamangha. At nang marinig ito ni Yvette siya ay nagsalita ng walang pasensya at sinabi, maaari mo nang bitawan ang aking kamay. At saan ako maaari umupo sa taas ng stage na iyon? Sabi ni Yvette. Nang marinig ito ni General John, siya ay labis na nagulat at bumalik sa kanyang ulirat. Nako, paumanhin mahal na Empress ng New World. Tayo na sa inyong upuan. Inaalalayan ni General John si Yvette sa pag-akyat ng stage. Habang naglalakad si Yvette ang mga tao ay labis pa rin ang pagkamangha dito. At si Zhu Bajie ay nakikita na dahan-dahan umaakyat si Yvette. Ito ay nagsalita, napakaganda talaga ng Empress ng New World. Ang kanyang kagandahan ay sobra-sobra. Sabi ni Zhu Bajie. Nang marinig ito ni Ganggang, ito ay pasimple niyang inapakan ang paa ni Zhu Bajie at si Zhu Bajie ay napasigaw. Aray! Sa sigaw ni Zhu Bajie, si Yvette ay napatingin sa kanya. At si Ganggang ay bumulong. Ipikit mo ang iyong mga mata hanggang matapos ang seremonya na ito. Sabi ni Ganggang. Nang marinig ito ni Zhu Bajie, siya ay halos maiyak at bumulong sa kanyang sarili. Bakit ko pa kasi sinabi ang ganang mga salita? At si Zhu Bajie ay masyadong takot at masunurin kay Ganggang. Pinaikit nito ang kanyang mga mata hanggat si Yvette ay hindi pa nakakaupo. At nang makaakyat na si Yvette, si Yvette ay tumungo muna kung nasaan nakaupo sila Zhu Bajie at Ganggang. Siya ay ngumiti kila Ganggang at Zhu Bajie at sinabi, kayo pala mahal na Empress Ganggang at Emperor Zhu Bajie. Kinagagalak ko ulit na kayo ay makita. Sabi ni Yvette. At nang marinig ito ni Ganggang, siya ay tumayo at lumapit kay Yvette at humalik ang dalawa sa kanilang mga pisngi. At nang mapansin ni Yvette na nakapikit si Zhu Bajie siya ay nagsalita. Okay lang ba si Emperor Zhu? Kanina ay parang napasigaw ito. Nang marinig ito ni Ganggang ito ay ngumiti at sinabi, mahal na Empress ng New World. Natutulog ang aking Emperor, mukhang nanaginip lang siya kaya napasigaw. Antukin talaga ang aking asawa. Sabi ni Ganggang nang nakangiti. Nang marinig ito ni Yvette siya ay ngumiti at sinabi, ganun pala, maiwan ko na kayo mahal na Empress ng North Mona. Ako ay uupo na muna. Sabi ni Yvette. Nang marinig ito ni Ganggang ito ay nagsalita. Salamat mahal na Empress Yvette. At si Yvette ay naglakad na patungo sa kanyang upuan. At si General John ay nagsabi, Sana ay maging komportable kayo sa inyong upuan, mahal na Empress ng New World. Maiwan ko na kayo, sabi ni General John. At nang marinig ito ni Yvette hindi man ito ngumiti. Oo, dahil para kay Yvette ang Westrington ay kanyang kinaiinisan. Dahil sa pag-uugali ni Emperor Dwayne at sa pagsakop nito sa iba't ibang nasasakupan ng mga iba't ibang mga sekta, at dahil din sa bangis na pinapakita ni Emperor Dwayne at sa paglusob nito sa mansyon ni Eunice upang patayin ang mga kasambahay na walang kalaban-laban ng mga kasundaluhan ng Westrington. Sa mga oras na ito, wala pa rin kaalam-alam si Yvette na ang bagong Westrington at ang bagong emperor nito ay ang kanyang mahal na mahal na asawa na si Darryl. Kung hindi lang dahil kay Ambrose at sa kanilang mga kapanalig, hindi siya dadalo sa seremonya na ito. Nang mapansin ni General John ang masungit na pag-uugali ni Yvette, ito ay napakamot ng ulo habang bumababa ng stage at ito ay bumulong sa kanyang sarili. Mukhang nagalit talaga sa akin ang Empress ng New World. Dahil sa aking mga nasabi sa kanyang. Ano ba ang ginawa ko? Sabi ni General John. At ito ay tumungo ulit sa labas ng gate ng Imperyo ng Westrington. At si Zhu Bajie ay bumulong. Aking mahal na asawa, baka pwede na ako dumilat. Pinapangako ko, hindi na ako titingin sa kanya lalo na sa iba pang darating. Pinapangako ko, bulong ni Zhu Bajie. Nang marinig ito ni Ganggang, siya ay bumulong at sinabi, maaari mo nang idilat ang iyong mga mata. Pag inulit mo pa ang ganon mga salita, ang dalawang mata mo ay aking aalisin sa iyong pagmumuka. Sabi ni Ganggang sa seryosong tono. Nang marinig ito ni Zhu Bajie siya ay nagpasya na lang na kay Ganggang na lang tumingin. At si Ganggang ay nagulat sa ginagawa ni Zhu Bajie. Ano ang ginagawa mo? Nang marinig ito ni Zhu Bajie siya ay nagsalita at sinabi, para hindi na ako mapatingin sa iba. Sa'yo na lang ako titingin hanggang matapos ang seremonya na ito. Baka mawalan pa ako ng mga mata. Sabi ni Zhu Bajie nang marinig ito ni Ganggang. Siya ay napahawak sa kanyang muka at sinabi, naiilang ako, tumigil ka nga. Nang marinig ito ni Zhu Bajie siya ay nagsalita, bahala ka, sa'yo lang ako titingin ayaw mo man. At si Ganggang ay wala nang nagawa. Ito ay napabuntong hininga na lang. At maya-maya, dumating na ang sekta ng Assassin Sect. Ito ay nakasakay sa mga kabayo. At daan-daan kasundaluhan ang mga kasakasama nito. Ito ay nakasuot ng magarbong kasuotan na kulay pula. At tumigil ang mga ito sa gate ng Westrington. At si General John ay tumungo at binati ang Sect Master ng Assassin Sect. Maligayang pagdating Sect Master Marvin. At sa inyong kasama. Oo, si Sect Master Marvin ng Assassin Sect ay may kasamang babae. Ito ay nakasuot ng gown na kulay pula. At ang mukha nito ay balot mabalot, na tila ba ayaw nitong magpakita at makita ang kanyang muka. Nang marinig ito ni Sect Master Marvin, siya ay nagsalita, salamat sa inyong imbitasyon, na kami ay dumalo sa inyong seremonya.
Ang aking kasama ay masyadong mahiyain. Huwag mo na lang siya pansinin. Sabi ni Sect Master Marvin. Nang marinig ito ni General John siya ay nagsalita at sinabi. Paumanhin binibini. At Sect Master Marvin, maaari na kayong tumuloy sa loob. At nang marinig ito ni Sect Master Marvin, pinalakad niya ang kanyang kabayo at sa tabi nito ang babaeng kasama-kasama niya na nakatakip ang muka. At sa kanilang likuran naman daan-daan kasundaluhan ng Assassin Sect ang sumunod sa kanila. At nang makarating na sila sa loob, bumaba na si Sect Master Marvin at ang babae na kasama nito sa kanilang mga kabayo. Nakikita ng mga tao sila Sect Master Marvin at ang babae na kasama niya. Ang mga tao ay nagbulungan at sinasabi sa mga oras na ito. Tignan mo siya, sobrang takip ang kanyang muka. Ang kanyang kutis ay napakaputi.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!